Oh, good morning mga Kamanok Pinas. Dito naman tayo sa ating munting manukan, mga Kamanok Pinas. First day sa range na ating mga warrior, yung ating mga sisiw. Mga Kamanok Pinas, itong isa nating uh, ten days. Yung ten day old natin, dito muna natin siya ilalagay sa ating uh, scratch pen. Yung mga one month old natin, pakakawalan na natin dun sa ating range. First day nila kayo, mga Kamanok Pinas. First day. Pa-shoutout po kay, kay Sir Nald Maniego. Ayan, nasa Dubai po siya, no? Pa-shoutout po kay Sir Mark, Mark Kim Doringuez na nasa New Zealand. Good morning, boss. Sa ating boss, kay Sir Jonathan. Uh, maraming maraming salamat po sa suporta rito. Kay Sir Jay. Sir Jay, naantay ko na yung panlaban natin. <laughs> Ihahanda natin. Kay Sir Jason, kapatid ni Boss Jonathan yan. Maraming maraming salamat. Kay Sir Jerry San Juan na nasa Amerika po. Ating mga boss na nasa Amerika, yung mga subscriber natin na mga nasa ibang bansa. Kaya maraming maraming. Kay Ma'am Rona, tsaka kay Sir. Uh, Happy New Year po sa inyong lahat, no? Doon po sa lahat ng ating mga subscriber, salamat po sa pagtitiwala nyo. Sa ating mga silent viewer, yung mga nanonood sa atin palagi. Maraming maraming salamat po. Happy New Year po sa inyo. Tara, samahan nyo ako sa unang araw ng ating mga sisiw sa range. So, mami, lapit mo ha. Lapit yung patakan nila.
Huli ka, huli ka.
Yan. Tara, lapit. Sige, pa wala. Ayan, yung ating mga ten day. ten days lang po yan, no? Yung ating mga karami. Yan po ang uh, Mel Sims Black natin, mga Kamanok Pinas. Kitang-kita niyo naman po, healthy. Ayan, mamaya po pakakawalan na natin doon sa ating range yan, no? Healthy, healthy po yung ating mga ano, mga Kamanok Pinas, oh. Ating mga ten days. <clears throat> Ayan, no? Kita, healthy, healthy po sila, mga Kamanok Pinas. Pat po natin dito, makikita po natin sila na actual. Ayan. Yan, first day nilang ilapag, no? Pero ibabalik po natin ulit sa, sa kanila, ano, cage. Yan.
Ayan, oh. Ang lalakas. Ayan. Ito si Jess, yung ating kasama sa ano. Kaway ka naman dyan, pare. Ating kasama rito sa manukan, si Jess. Ayan. Ito yung ating range. Ah, dito natin pakakawalan maya-maya ang konti yung ating mga ano, one month old. Ayan, nandito. Pag medyo malaki na sila, mga two months, dito na ho sila, oh, mananakbo sa isang malaki nating range, no, dito. Ayan, mga kamanok Pinas. Ating mga sisiw ngayon dito, yung mga one month old natin, mga kamanok Pinas. Ayan sila, oh. Ayan, yung ating mga sisiw. Ay, labas na kayo, labas na. <laughs> Ayaw. Ayan, oh. Ayan, yung ating mga sisiw, mga kamanok Pinas. Ayan sila, oh. Ayan sila, oh. Ayan. Ayan yung ating mga sisiw, mga kamanok Pinas. Whoop! <laughs> Ayan na sila, oh. First day po yan ng ating mga sisiw. Ayan, oh. Ayan, yung ating mga sisiw, mga kamanok Pinas. Tapos, padagdag nga ako tubig dito. Padagdag ng tubig. Diyan ako, no? Ayan, yung ating mga sisiw, mga kamanok Pinas. Ayan. First day nila sa range natin. Uh, bago. Ayan, oh. Ayan na, yung ating mga sisiw, mga kamanok Pinas. <clears throat> Ngayon lang sila nakawala rito. Na mga busog yata. <laughs>
Tinatanong ni Rodel kung anong number mo sa GCash. Ay.
Sa range. Yan mga kamanok Pinas, nakita nyo naman, oh. Masigla, maliit lang po yung ating range sa umpisa. Ayan mga kamanok Pinas, ayan, nakita nyo naman yung ating mga sisiw. Maliit lang po yung ating range sa umpisa, pero paglaki-laki nila, doon na sila sa mas maluwag.
Ayan. Naninibago pa yung ating mga ayan. Three weeks po pala yan. Hindi po pala sila yung one month. Andun po yung ating one month. Three weeks old. Yan, nilabas na natin sila. Yan, kaganda natin mga sisiw sa range. First time nila mga kamanok Pinas. Ayan. Kalat na. <laughs> Ayan na. Tuwan-tuwa sila. <laughs> Oh, tuwan-tuwa mga kamanok Pinas. <clears throat> Ayan. Ayan. Ayan, yung ating mga sisiw nasa range na mga kamanok Pinas. Tuwan-tuwa sila sa ayan, first day nila mga kamanok Pinas. Boss Jonathan, ayan. Ayan na po yung ating ano, ating mga chicks, yung ating mga three weeks. Ayan, ayan. Oh. Ayan sila. Yung ating one month naman, nandun pa sa loob. Ayan, oh, ayan na sila, oh, mga kamanok Pinas. Oh. Ayan na, yung ating ano, mga sisiw, mga kamanok Pinas. Ayan na sila. Tuwan-tuwa. Ayan na, oh. Ayan. Ito yung kanilang tuka, mga kamanok Pinas. Ayan. Ayan, nandun mga patuka nila. Ayan, oh. Ayan. Ayan yung kanilang tuka, mga kamanok Pinas. Ayan, oh. Mga <laughs> kamanok Pinas. First day ng ating uh, unang breed ni Manok Pinas. Ayan, mga kamanok Pinas. Nagsalang po ulit tayo. Nandun, mga mas mga QUALITY, mga QUALITY ho yan. Pare-pare sila na QUALITY, mga kamanok Pinas. Malalaki na, oh. Sinama lang ho natin yung ating one month old na dalawang piraso lang na may unang papisa natin sa ating incubator na. Oh. Ayan.
Ang sisigla. Ah, ginamitan ko lang po muna sila ng Vitamin Pro, Vitamin Pro. Tapos yung patuka nila yon. Ah, bukas, start na po sila ng electrolyte, electrolytes natin mga kamanok Pinas, no? Bibili na tayo bukas. Ah, meron, order na po pala tayo ng electrolytes na anti-stress para sa kanila yun. Bukas, start na po sila nun, mga kamanok Pinas. Ah, healthy po yung ating mga chicks. Sir Nards, ayan, Sir Nards, to, ito na yung ating mga sisiw. Boss Jonathan, ito na yung ating sisiw. Sir Jay, ayan po yung ating mga breed ngayon. Next season, next breeding natin. Isusunod natin, hopefully, mas marami po yun dito. Ayan, loobin po. Ayan, mga kamanok Pinas, ang gaganda. Kita nyo naman. Meron na tayong gray, pure na gray. Ito po. Oh. Ayun. <laughs> Ayun na. Nag-aaway na. Ayun na. Ayun. <laughs> Ayun. Ayun na. Naglalaban na sila. <laughs> Ang saya nila, oh. First day nila sa range. Mamaya po, balik na sila ulit sa kulungan nila. Jonathan, good morning. Ayan na, sa range na yung ating mga sisiw. Ayan na sila, oh. <laughs> Ang lalakas. Ayan, ayan na, <laughs> tingnan. Ayan na, boss. Oh, nandun na sila. Nandiyan na sila sa range. Ayan, ayun na sila, oh. Nakawalan ko na sila sa range, boss. Good morning, good morning. Ayan, kita-kita. <laughs> Healthy, healthy yung mga yan, boss. Loobin, wala sa kanila mabawas na, Lord. Ayan, boss. Healthy, healthy yan. Yan yung ating sinatsaga. <laughs>